Magbabalik na ang Quad Committee ngayong 20th Congress. Ito matapos pagtibayin sa plenaryo ng Kamara ang resolusyon ni House Committee on Human Rights Chairman Bienvenido Abante Jr. na layong muling iatas sa pagbuo at pag-iimbestiga ng Quadcom. Batay sa House Resolution No. 106, nais ni Abante na magkaroon ng joint inquiry ang Committees on Human Rights, Public Order and Safety, Dangerous Drugs at Public Accounts ukol sa mga isyong hindi pa nareresolba noong nagdaang Kongreso. Binanggit nito ang mga naungkat na seryosong systemic issues, kabilang ang libo-libong namatay na lumabag umano sa due process at rule of law, ugnayan ng operasyon sa iligal na droga at extrajudicial killings at criminal schemes sangkot ang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Lahat anya ito ay nagresulta sa paghahain ng mga panukalang batas gaya ng Anti-EJK Act, Anti-Offshore Gaming Operations Act, an Act Expanding the Coverage of Espionage at Civil Forfeiture Act. Ngunit binigyang diin ng kongresista na sa kabila ng legislative advances, nananatiling palaisipan ang marami pang issue dahil sa hindi pagsipot o kawalan ng kooperasyon mula sa mga key resource persons, pagbabanta sa mga testigo at panghihimasok ng politika. Sa kanya namang privilege speech sa plenaryo, inihayag ni Abante na lalawak pang saklaw ng mga isyu ng Quadcom 2.0, kabilang ang kaso ng mga nawawalang sabungero na posibleng may koneksyon umano sa EJK.
Alala ko ang sinabi ni Secretary Boying Remulla na maaaring ang missing sabungero ay merong koneksyon sa war on drugs na ginanap noong dating administrasyon. Ito po'y ating iimbestigahan ngayon sa ating Quad Committee in the 20th Congress. Kaya't ikinagagalak ko na sa kanyang State of the Nation Address ay sinabi ng ating Pangulo na hindi niya palalampasin ang mga nasa likod ng pagkawala ng mga sabungero. Gusto ko pong sabihin sa inyo, Madam Speaker, na ang representasyong ito ay una na nag-expose dito kung saan makikita po natin na 8 sabungero pa lang ang nawawala. Oho, at ilang buwan ay 34 na.
Dapat anyang alamin kung ano na ang nangyari sa crackdown laban sa iligal na pogo, pati na ang libo-libong manggagawa ng mga ipinasarang pogo hubs at ano ang kahihinatnan ng mga lupaing binili ng mga dayuhan na gumamit ng peking IDs. Paglilinaw pa ng mambabatas, ang Quadcom ay hindi pamumulitika kundi isang krusada tungo sa moralidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.